Magandang araw mga kakwentuhan! Maligayang pagdating sa Balete Drive, isang kalsada na nababalot ng misteryo at paranormal na mga kwento na matatagpuan sa puso ng Maynila sa Pilipinas. Samahan ninyo ako sa pag-aaral natin sa mayamang kasaysayan at nakakatakot na mga alamat na bumabalot sa nakakakilabot na kalsadang ito. Pinangalanan batay sa napakalaking puno ng balete na dating pumupukaw sa atensyon ng lahat ng dumadaan, ang paikot-ikot na kalsadang ito ay naging saksi sa mga siglo ng ebolusyon ng Maynila. Ayon sa ilang lokal, ang Balete Drive ay noon pa man nababalot ng misteryo. Kahit noong sila ay mga bata pa, nakaririnig na sila ng mga kwento mula sa kanilang mga lolo't lola tungkol sa mga nakakatakot na pangyayari sa kalsadang ito. Marami ang naniniwala na isang babae ang nagmumulto sa lugar na ito. Isang malungkot na espiritu na nakasuot ng dumadaloy na puting gown ang di umano'y nagtatago at naninirahan sa madilim na sulok ng Balete Drive. Hindi mabilang na mga motorista at pedestrian ang nag-aangking nakatagpo ng kanyang makamulto na figura na mabilis na naglalaho sa hangin kapag ito ay kanilang nasulyapan.
Ayon sa mga paranormal investigator na naglakas loob na alamin ang katotohanan sa kwento ng White Lady sa Balete Drive, ang mga kwentong nakapalibot sa Balete Drive ay malalim na nakaugat sa alamat at pamahiin ng mga Pilipino. Ang puno ng balete, na kilala bilang isang tirahan ng mga espiritu sa lokal na mitolohiya, ay nagdaragdag ng misteryo sa kalsada. Ngunit ang nakakatakot na reputasyon ng Balete Drive ay higit pa sa White Lady na nagpapakita dito. Ang mga lokal ay nagsasalita tungkol sa mga hitchhikers na multo, aparisyon ng mga ligaw na kaluluwa, at hindi maipaliwanag na mga engkwentro sa mga nilalang na tila normal na tao, ngunit maglalaho na parang bula sa iyong harapan. Ang mga abandonadong istruktura na sinakop na ng mga dahon ay nakalinya sa gilid ng kalsada na nagdaragdag sa malungkot na ambiance na bumabalot sa lugar, lalo na sa pagsapit ng gabi. Ang Balete Drive ay tila isang magnet para sa mga urban legends. Ang bawat anino ay tila nagtatago ng isang lihim at ang bawat kaluskos na mga dahon ay nagdadala ng katatakutan sa mga nakakarinig. Sa kabila ng pinagmumultuhan nitong reputasyon, ang Balete Drive ay nananatiling isang sikat na destinasyon para sa mga mahilig sa paranormal at kababalaghan. Kaya, kung sakaling matagpuan mo ang iyong sarili na binabagtas ang madilim na daanan ng Balete Drive, manatiling alerto dahil hindi mo alam kung anong mga kamangha-manghang lihim ang naghihintay sa dilim ng pinakapinagmumultuhan na kalsada sa Maynila. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos.
Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.